Julia Barretto, sa kauna-unahang pagkakataon mula nang pumutok ang balita tungkol sa hiwalayan nila ni Gerald Anderson, ay nagsalita na at tuluyan ng binunyag ang pagkakakilanlan ng babaeng umano'y dahilan ng kanilang pagkasira. Sa gitna ng matinding emosyon at mabibigat na luha, diretsahan niyang sinabi sa publiko na ang babae na nagwasak sa relasyon nila ay walang iba kundi si Gigi De Lana, ang huling nakapareha ni Gerald sa isang proyekto. Ayon kay Julia, matagal na niyang pinagdududahan ang closeness nina Gerald at Gigi mula pa noong simula ng kanilang taping para sa isang serye. May mga gabi raw na hindi na siya tinatawagan ng aktor at biglang nagiging abala sa late night shoots na tila walang katapusan. "Ayoko talagang isipin na may mali, pero sa puso ko alam kong may nangyayari na," ani ni Julia habang nangingilid ang luha. Isang insidente ang tuluyang nagbukas ng mga mata ni Julia. Isang gabi raw na nagdesisyon siyang sunduin si Gerald sa set upang sorpresahin ito, laking gulat niya nang maabutan niya umano si Gerald at Gigi sa loob ng sasakyan ng aktor, malapit at tila walang pakialam kung may makakita. "Doon ko na-realize na tama lahat ng kutob ko. Nasaksihan ko mismo, wala nang paliwanag na kailangan," pahayag ni Julia. Matapos ang nakakatroma na eksena, tuluyan nang nakipaghiwalay si Julia kay Gerald at piniling manatiling tahimik sa mga unang linggo ng kontrobersya. Ngunit nang makita niyang tila ipinapakita pa ni Gerald at Gigi sa publiko ang pagiging malapit nila, dito na nagpasya ang aktres na isiwalat ang buong katotohanan. "Hindi ko kaya ang ganitong klase ng pagtrato. Hindi ako perpektong partner pero hindi ko deserve ang lokohin at traidorin ng mga taong pinakamalapit sa akin," dagdag niya. Samantala, tila nananatiling tahimik ang kampo ni Gerald Anderson at Gigi De Lana. Wala pa silang inilalabas na opisyal na pahayag, ngunit may mga netizens na nagsasabing nakita raw ang dalawa sa isang private resort kamakailan.
Ang mga larawang ito ay mabilis na kumalat online at mas lalong nagpainit ng galit ng mga fans ni Julia. Marami ring mga kapwa celebrities ang nagpahayag ng suporta kay Julia, kabilang na sina Liza Soberano, Angel Locsin, at Bea Alonzo, na pawang nagpadala ng mensahe ng lakas at pagmamahal sa aktres. "Julia deserves peace. She deserves someone na tunay na magmamahal sa kanya," ani Angel sa isang social media post. Habang lumalala ang sitwasyon, marami ang nagtatanong kung ano ang magiging susunod na hakbang ni Julia, lalo't may mga balitang nagsasabing posible siyang magsampa ng kaso laban kay Gerald para sa emotional damages at psychological stress na idinulot sa kanya. Ang kanyang mga legal counsel umano ay kasalukuyang naghahanda ng mga dokumento sakaling piliin niyang dalhin sa korte ang kanyang laban. Sa ngayon, ang isyu nina Julia, Gerald, at Gigi ay patuloy na gumugulong at nagiging sentro ng kontrobersya sa showbiz industry. Habang ang lahat ay nag-aabang sa mga susunod na mangyayari, ang iisang bagay na malinaw, ito ang isa sa pinakamainit at pinakamasalimuot na hiwalayan na yumanig sa mundo ng mga artista. Habang patuloy na nagiging laman ng mga balita ang kontrobersya, mas lalo pang umiinit ang usapin ng may mga bagong detalye na lumabas mula sa mga taong malapit kay Julia Barretto at Gerald Anderson. Ayon sa isang source na ayaw magpakilala, matagal na raw alam ng mga kaibigan ni Julia ang tungkol sa pagiging malapit ni Gerald kay Gigi De Lana, ngunit pinili nilang manahimik dahil ayaw nilang masaktan ang aktres. "Nakita na namin noon pa man kung paano sila magbiroan, kung paano siya magbago kapag si Gigi na ang kausap. Pero ayaw naming magsalita dahil baka kami pa ang masisi," ani ng source. Dagdag pa rito, may mga nagsasabing bago pa man matapos ang taping ng kanilang serye, ilang staff at crew na raw ang nakakapansin na tila may espesyal na ugnayan ang dalawa. Laging sila ang magkasama sa breaks, tapos minsan nauuna pang umalis si Gigi kasama si Gerald kesa sa ibang.